Ano na? Saan yung reward? Ano, bibigay mo na sa akin. Oo, bibigay. Alright mga ibon. So, nandito na naman ako, si Biboy Negro. So, yun nga. Actually, matagal ako nawala. Hindi ako nakapag-vlog kasi sa kasamaang palad, nalungkot ako dahil pinawala akong ibon. Isang Sun Conure na si Jessie. So, almost 2 weeks na siyang nawawala. So, hindi ko siya makita. Pero ngayon, actually, nandito ako sa Cartimar. Meron akong kamit. So, meron tayong kinuhang mga Sun Conure na soon free flight natin na ititrain natin. So gusto nyo makita, ito siya. Ito sila actually, marami sila. Yan, makikita nyo yan. Tatlo sila. So yun, dagdag flyers natin. Siyempre para mas marami, mas masaya. So yun nga, isa rin pala sa vlog ko ngayon or i-content ko ngayon is yung mga nawawalang ibon. So alam nyo ba, kaninang umaga actually bago ako pumunta dito sa Cartimar, nag free flight muna ako. So pagka free flight ko, nakatingin lang kami sa langit ng ganyan. Ganyan. So yun nga, biglang all of a sudden may napansin akong isang kakatil. Sabi ko, kakatil yun ah. So pinuntahan namin. Pagkapunta namin yun, siguro saglit lang, napababa ako siya sa akin. So ito siya. Yan siya. Ngayon, pagkatingin ko, nang may leg band siya. So pagtingin ko ng leg band, ang leg band is TPFFC. So meaning kagrupo namin siya. Pero walang reported as of now na nawawala doon sa area. Pero meron kaming isang ibon na nawawala na ang pangalan ay Haghorn. Pero nawala siya malayong malayo dun sa site. Siguro mga kayang mga 1 kilometer siguro yung layo. Kaya inassume ko na possible kaya yun. So yun nga, napababa ko siya. And then sinabi ko sa group. So luckily may nagki-claim. So medyo masaya ako kasi actually iba kasi yung feeling pag nawawalan ka ng ibon. Ako honestly, nawalan ako ng ibon. Yung pagkawala kasi ng ibon, alam niyo po guys, ano yan eh. Hindi naman yan about sa pera, hindi about yan sa ginastos. It's all about bond eh. Yung love mo dun sa pet mo. Kasi napuyat ka. Actually, since 3 weeks old, nasa iyo na siya. So parang sa'yo na siya lumaki. So kapag nawawala yung mga ibon, parang somehow nawalan ka na rin ng isang kapamilya. So for me, masayang masaya ako kasi Nakapag-rescue ako ng isang ibon at may ibabalik ko siya dun sa owner. So ngayon, nakuha ko na nga yung Sun Conure. So i-meet ko yung owner, pupunta ako dun sa area nila para ibalik na natin yung ibon. So <laughs> niloloko ko siya actually kasi somehow yung iba nanghihingi ng reward. So sabi ko sa kanya, kiss niya na lang ako sa puwet. Di ko lang alam kung gagawin niya. Pero syempre joke-joke lang yun. Alam mo naman, love na love natin lahat ng mga ka-team natin kahit madalas kami mag-asaran, maguratan. Pero part yun ng group eh. Doon kami sumasaya. TPFFC nga pala. So kami yun. So sana solid kami, forever kami. So, pero di natin alam kasi wala palang forever. Pero titignan natin. So, biyahe na ako pa uwi. Babalik ko na yung ibon. Tara, let's go.
A few moments later.
So, ayun, alright. Nandito na tayo. Malapit na tayo dito sa site. Ah, hindi pa yung site, sorry. Yung bahay ng may-ari ng ibon. So, ito siya. Ito yung lugar na to. Yan. So, dito sila nakatira. Sa lugar na yan. So, kung tawagin sila, eh, Warlock Brothers. Kasi mga magpipinsan sila na nag-EFF. Tapos dito sila nagpapalipad sa site nila. Ito, dito, yan, yan. Dito. Actually, ang palipad nila is urban. So, yun. <laughs> Kaya most likely, kaya talaga nawawala yung ibon. So, i-chat ko siya na sabihin ko nandito na ako para maisoli na natin yung ibon. Ngayon, actually kanina ka-chat ko siya, sabi ko, soli ko na yung ibon mo. Tapos tinatanong niya ako magkano reward. So, tinanong ko siya ulit, sabi ko sa kanya, magkano ba pera mo dyan? Sabi niya 700 daw. So, binigyan ko siya ng deal. Sige, 500. Tapos mag-EFF ka na lagi. Kasi bihira siya mag-pre-flight eh. Lagi niyang inuurban yung ibon. Kaya nga actually nawala yung ibon kasi dito niya pinalipad. And then, nakapagtaka dun sa site nakita. So actually 1 kilometer din yung malayo actually. Hindi nga siya nakakapag-FF kasi malayo eh. Kaya nagulat din ako na dun nakuha yung ibon. So ayun nga, i-chat ko na sila. Sasabihin ko nandito na ako para lumabas na sila at maibalik na natin yung ibon. Ayos. So ayun na. Ito actually ito yung site nila oh. Dito sila nagpapalipad, urban. So may isa tayong ka-member dito, ayun oh. Yung akala niya ibon niya yung nawawala. Kasi mayroon siyang ibon na matagal na panahon nang nawawala. So akala niya yun yung ibon niya. So niloko-loko ko siya na si Haya yun. So ito yung mga grupo natin. Ayan no, pasipol-sipol lang eh no. Ba't mo kukunin? Hindi naman sa'yo. Magsalita ka dito sa vlog ko. Vlog ko to. Tawag dito, rescue. Ito po yung <laughs> ito yung nawawala ng ibon. Ayan po, akala niya si Aya. So, huwag ka magmadali, hintayin natin yung owner.
<laughs> Alright, andito na yung may-ari, ang angas pa. Oh, ayan yung mga ano, nag-iibon na ano, hindi hinanap.
Angas pa nakaraan.
Oy, vlog to,
Wala pang isang araw, ay susuko na.
ikaw content namin to. Ito yung mga ibon na ano, 'di ba?
Wala pang isang araw, nasuko na pa.
Nasuko ko agad.
Parang,
Oh, ito, kukunin natin yung ibon. Baka sabihin niya. Ito, nag-aabang, akala niya si Yaya. Ito, ito. <laughs> Gitil lang, gitil.
ano na yan?
Dali, kukunin ko lang ha.
Ano na si Aya?
Oh, ito yung ibon natin. Babalik na natin, oh.
Ayun na si Aya!
Ayan na, oh. Oh, ikaw na kumuha ng ibon mo.
Aya!
Ha?
Aya!
Oh, kuhanin mo na yung ibon mo. Si Hagon ba talaga yan? Ayan na po, nagkita na si Hagon at yung isang <laughs> pabayang mag-iibon.
Pabayang mag-iibon.
<laughs> Ayan po, kinukuha niya na.
Ano ka wala pa?
Baka makawala yung mga ibang ibon dyan, ha?
Ako na si Aya, kukunin ko na dito.
Oh, eto po yung isa, gitil na gitil. Akala niya si Aya. Ayan, oh, ito na po. So, ayan, nakuha niya na yung ibon. Ito, magsasalita ka, oy. Ayan, oh, ngayon nakuha mo na yung ibon mo. Actually, kasi may reward nga ang usapan kanina eh. Nasaan na? Yung reward. Oh, may reward din ah. Uy, ba't kinukuha mo yung ibon ko?
Edward ba? Sayang!
<laughs> Ba't kinukuha mo? Balik mo dito.
Aya!
Ano, nasaan na yung reward? Ano, bibigay mo na sa akin. Oh, bibigay, ano? Oh, sa'yo na yan. <laughs> Hindi tayo nag-iibon para sa reward. Kaya ingatan mo yung ibon mo ha. Ito, content to sa vlog. Magpasalamat ko sa ano, may-ari ng kayaya. Ayun, oh, gigil na gigil. <laughs> Ha? So, ayun, ingatan niya daw yung ibon niya. Kaya, ayun, ang deal namin kasi 500, tapos mag-FF siya lagi. Eh, binalik ko yung 500 niya, so mag-FF na lang siya lagi. Tawag mo lagi yung urban kasi ito, nakita mo ito area, oh, ayun, oh. Kabahayan eh. Talagang prone sa pagkawala eh. Yung isa doon, oh, ba't pinag-ialam mo yung <laughs> ba't pinag-ialam mo yung ibon mo?
Aya!
So, ayun nga, naibalik natin yung ibon niya. So, yun. Pakita mo muna rito para maiano sa vlog.
Thank you po kay Aya.
Oo. Oh, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Ayos.
Nabalik na si Aya.
Actually, malayo yung pinagliparan, 1 kilometer. Ito nga may-ari, di makapag-FF dahil sa sobrang layo, pero yung ibon doon nahuli. So, yun, ayos. So, naibalik na natin. So, ikaw, ibalik mo na rin yung ibon ko.
Thank you. Thank you, sir. Salamat.
<laughs> Ibalik mo na yung ibon ko. Oh, so, ayos. So, yun. Tuloy lang tayo sa pagpapalipad. TPFFC. Uy, shout out naman kayo dito. Naklanto pa lang. Sumali naman kayo dito, uy. Ito po, ito po to. Hindi lang po pag-iibon, pag-i-ending rin. <laughs> Pinapasok niya. Ayan, ayos ha. Oh, sige, ayos. Thank you. Ito po, isang mag-iibon.
Dito.
Ayan po. Nakabili siya ng sangkonyor.
Tatlo.
Ayan po, tatlo. Babayaran niya daw po 12 isa.
Sa pag-ending.
Kakapa-ending niya. Ayan, yan po.
Ayan ang bunga.
Ito po yung warlock. Ito kung alam nyo, kung malalaman nyo ha. Ito po yung may-ari ng ibon.
Dito po tuwing gabi binabato yung ibon.
Malinis. Opo. Dito lang kayo makakita ng ibon binabato pagkagabi. Yun lang, kaya nawawala.
Oh, magpasalamat ka naman sa ano, group natin, oh.
Oy, salamat sa TPFFC.
Oh, ayos. But, eh, daw makakahalagahan, may leg band, nakikilala yung ibon.
Oo, may leg band.
025. Wala nakatama eh. So, ayos.
25 thing.
Happy birding. Hoy, akin na ibon ko, hoy. <laughs> So, yun na nga.
Ay,
Naibalik na natin yung ibon. So, feeling ko naman masaya yung owner. So, yun nga. Binibigyan niya tayo ng reward. Pero, alam ko kasi joke-joke lang naman kasi yun. Kasi hindi naman tayo nag-i-emote para dun eh. Tsaka kagrupo natin siya. So, sa mga nawawalan, huwag tayong mawalan ng pag-asa lagi. <clears throat> Actually, ako gusto kong gumawa ng content sa pagkawala ng sangkonyor ko si Jesse. Pero hindi ko magawa eh kasi parang ano, ang hirap. Ang hirap mag-isip. Tapos iisipin mo siya na nawawala, parang wala, nakakalungkot. Pero yun nga, siguro magpa-flash na lang ako ng mga memories ni Jesse. So ayun nga mga kaibon, maraming maraming salamat. Sana po suportahan niyo po yung vlog ko. Suportahan niyo yung grupo, suportahan niyo yung mga mag-ibon. So yun, ibon-ibon lang, ayos.
Oh, tignan niyo yung mga ibon.